Sikretong paraan kung paano gamitin ang mga barya upang mag-attract ng swerte sa pananalapi, sa negosyo, sa trabaho, at lalo po kung ikaw ay isang mananaya. Ito po'y mag-attract po ng malaking halaga ng pera, lalo pagsamahan ito ng dahon ng laurel. Ngayon po guys, ituturo ko po sa inyo ang paraang ito. Ito po'y magdala sa iyo ng swerte at hindi natin masabi, bago matapos ang taon ng twenty twenty-four, magulat ka na lang sa pasok ng pera sa'yo. Unexpected na pera na hindi niyo po inaasahan na darating sa'yo, na pwedeng umpisa ng pagbabago po ng iyong buhay. Kaya guys, kung gusto mong malaman kung paano gamitin ang mga barya upang mag-attract ng swerte, panoorin lamang po ang videong ito, ituturo po sa inyo step by step. At kung kayo man po'y baguhan dito sa ating YouTube channel, huwag pong kalimutan, share, like, subscribe na rin po kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify ka sa mga next nating mga videos. Hi guys! Kumusta? Welcome to our YouTube channel, Inday eight Buhay Probinsya. Kumusta na po ang lahat? Luzon, Visayas at Mindanao guys, kumusta na po? Shout out po sa lahat at lalo po sa ating mga kaibigang O F W. So ngayon po guys, no, ang ating topic ngayon, ito po'y napaka-importante po malaman po ninyo ito guys. Baka nagtaka po kayo, bakit ang dami niyo nang ginawang pampaswerte pero bakit mailap pa rin ang swerte? Kaya guys, itong mga bagay na ito, unahin ko muna. Unahin ko muna itong mga bagay na ito bago tayo magbigay ng mga pampaswerte. Kasi po guys, ito po ang dahilan kung bakit lagi kang nagigipit sa pera at lagi kang namumroblema pagdating po sa pera. At may pera kayo at nagul-, ma-, maano na lang kayo dahil mayroong mga emergency na dumadating na hindi po ninyo inaasahan. Kasi guys, ang mga bagay na ito guys, na dapat wag mo talaga itong ibaliwala. Importanteng malaman ninyo ito. So number one po, ang ating pitaka. Ang ating pitaka guys, kailangan po malinis ang ating pitaka. Uh, buwan-buwan itong linisan. Gamit po ang olive oil. Kung may olive oil ka, kumuha ka ng konting olive oil, punasan mo ito gamit ang bulak or cotton. Punasan ang buong wallet. And then, tanggalin mo yung mga alikabok na nasa po, nasa iyong pitaka. Pagkatapos guys, uh, alisin mo ang lahat po ng mga naisiksik mo dyan. Bawal po magsiksik ng mga babayarin. Kasi po, nag-attract po yan ng kahirapan sa pera. For example, babayarin ng kurente, babayarin ng tubig, internet, lahat ng babayarin or credit card, no?
Mga credit card na hindi na ginagamit, tanggalin. Mga A T M card na luma na na hindi na ginagamit, huwag ninyong ilagay sa iyo pong pitaka. Ito po ay nag-attract po ito ng kahirapan. At guys, kagaya nito guys, mga bells. Huwag na huwag po ninyo itong ilagay po sa iyo pong pitaka. Nag-attract po ito ng uh, yung mga problema. Nag-attract siya ng babayarin. Kaya mag-ingat po tayo. Okay? Next po guys, yung pong yun pong mga luma po na mga pampaswerte guys, alisin na ninyo yan and then linisin po ang iyong pong pitaka. Okay? So, iyan po ang mga bagay na wag na wag ninyong ilagay sa iyong pitaka kung gusto mo talagang laging swertehin. Okay? Kung gusto mong mag-attract ng swerte. Okay? So, ngayon guys, dumako naman po tayo sa mga pampaswerte. So, ngayon po guys na nalinisan mo na yung iyong pitaka. Una po guys, pausukan ito ng Chinese insenso. Kung may Chinese insenso kayo, okay? Kung wala guys, hayaan na lang patuyuin yun. Uh, punasan mo, kung may money magnet oil ka, punasan mo po ito sa loob at labas po ng money magnet oil. And then guys, pagkatapos po, maglagay po kayo ng asin na maliit. Ilagay mo ito sa cellophane. And then ilagay dyan sa iyong pitaka para mayroon pong protection po ang iyong pong mga pinaghirapan. Okay? So ngayon, ngayon, kung gusto mo talagang uh, pumasok ang swerte sa'yo, subukan mo ang simple na paraan. Okay? Sa paraang ito, ito po'y magbigay sa iyo ng tulong upang mabilis na makuha mo ang iyong pong mga pangarap. Upang mabilis mong makuha ang lahat ng iyong pong mga dinadasal. At guys, kailangan lamang positive ka. Okay? Iwasan po natin na magiging negatibo po tayo. At syempre po, samahan po ito ng taimtim na dasal at pananalig sa ating mahal na Panginoon. Okay guys? And then guys, uh, next nating ilagay sa ating pitaka ay cinnamon. Kaya, kaya mga kaswerte, kung isa ka na mahilig tumaya sa lotto or lottery, napakaganda po nito pag ito po'y nagawa mo kasi po ito po'y mag-attract po ito ng malaking malaking halaga ng pera at hindi natin masabi at walang makapagsabi guys no na sa paraang ito guys manalo ka sa lotto, okay? Kaya ito po pampaswerte po ito guys. Swerte po ito sa negosyo at swerte din ito sa mga mananaya kahit po ikaw po ay nagtatrabaho. Okay? So lapitin ka dito ng pera, no? Kaya guys no, subukan mo lamang ang paraang ito guys. Kasi ang swerte guys, doon yan nag-umpisa sa ating pitaka. Ang swerte, doon yan nag-umpisa kung paano natin gamitin ang ating pera, kung paano natin gamitin ang ating pitaka. Kasi po, doon po tayo naglalagay ng ating pera, okay? So ngayon po, So ngayon guys, doon naman tayo sa mga pampaswerte. Ngayon po, kailangan na nga, kailangan lagyan mo ang iyong pong pitaka ng pampaswerte. At ang tanging ilagay mo lamang doon, yung mga A T M card na ginagamit po ninyo. Okay? So ngayon, kumuha po kayo ng dahon po ng laurel. Isang pirasong dahon ng laurel guys. Kailangan mayroon kang dahon ng laurel sa iyong pitaka kasi ang dahon ng laurel, ito po ay nag-a-attract po ito ng swerte sa pananalapi. Dito po sa dahon ng laurel guys, ang gagawin po ninyo dito, sulatan po ninyo dito ng halaga ng pera. Kahit magkano, pwede mong isulat dito. Ito po yung uh, ating i-attract. Dapat mayroon kang nakasulat sa dahon ng laurel ng halaga ng pera, kahit magkano. For example, kagaya nito guys. Guys, malaki ang one million. Pero ito po ay ating uh, ilagay sa ating pitaka upang tuloy-tuloy po ang pasok ng pera. At sa likod naman nito, isulat mo ang tatlong eight. Itong simbolo pong tatlong eight na ito, ito po ay nagsimbolo po ng walang katapusan po na uh, pera ang darating sa'yo. Walang humpay ang swerteng darating sa'yo. At ito po, itabi mo po ito guys sa pera na papel. Yung pinakamataas po na antas ng pera na papel, doon mo siya itabi. At pangalawa, ang iyo pong pitaka guys, bawat, uh, bawat area or bawat, uh, bawat, bawat par, uh, parte ng iyong pitaka, lagyan ninyo ng barya. Lahat ng parte ng iyong pitaka, lagyan po ninyo ng barya. Kasi po, dapat walang area or parte ng iyong pitaka na nakabul-, nakabunganga na walang pera. Kailangan po lahat po ng parte ng iyong pitaka ay may pera na nakalagay. Kahit barya lamang po yan. Okay? For example po dito guys, yung mga ganito po. Yung mga ganito. Yung mga ganito. Lagyan ninyo ng perang papel dyan. Lahat po yan. Lagyan. Okay? Lahat ng iyo pong, for example, kagaya nito guys. Gaya nito. Yung mga ganito, dito. Lagyan mo ng perang barya dyan. Lahat po yan. Kailangan po mapuno po yan. Walang lugar ng iyong pitaka na walang pera. Kailangan mayroong pera lahat. Kahit barya-barya lang yan. And then, lagyan mo siya ng asin. Itong asin guys. Kasi po, ito po ay kukontra po ito sa usog. Okay? Para kung naramdaman mo na yung tuloy-tuloy ang swerte sa'yo, walang kukontra. Okay? May pangontra ka guys. Okay? May protection po kayo. So, ayan guys, ito po ang ating uh, importante po na alam po natin. Again, mga bagay na dapat nating iwasan para hindi tayo mag-attract ng kahirapan. At mga bagay na magdala sa atin ng swerte.
Tuloy-tuloy po ang pasok ng swerte. Yung pitaka mo guys, ingatan mo po yan. At huwag mo siyang uh, pabuksan ng ibang tao or pahawakan po ng iba. Ikaw lamang ang tanging hawak ng iyong pong pitaka or wallet. Okay guys, sa paraan pong ito guys, ito po ay mag-attract po ito ng abundance. Puno palagi yung iyong pong wallet or iyong pong pitaka. Puno palagi. Nag-attract siya ng uh, umaapaw, umaapaw na swerte. Sana po guys, matulungan kayo sa ating topic ngayon. Okay? Kaya kung itong twenty twenty-four, naranasan mong hirap sa pananalapi. At i-attract natin na pagpasok po ng twenty twenty-five, kasaganaan at success naman ang maranasan nyo at makamit nyo. Maraming salamat guys, at sana po guys, i-share po ninyo ang ating video sa iba. Ituro po ito at mag-subscribe ka na rin kung hindi ka pa nakapag-subscribe. Huwag mong kalimutan, i-hit yung bell button para ma-notify ka sa next nating mga video guys. Okay? Maraming salamat po sa inyo lahat at lagi po kayong mag-ingat. Bye-bye po.